Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang tunay na nga po talaga na kay Damian Lillard na ang Milwaukee Bucks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Atlanta Hawks. Dahil nga po mga katrops sa mga pagkapanalo ng Milwaukee Bucks sa kanilang mga nakalipas na laro, ay nabawi na nga po nila ang kanilang pwesto na ika-second seed sa standings ng Eastern Conference. At kabilang sa mga rason ng pagiging successful na nga po nila sa kanilang mga nakalipas na laban ay ang mindset ng kanilang superstar na si Giannis Antetokounmpo. Ayon nga dito mga katrops, ibinulgar nga po niya lang Milwaukee Bucks nga daw po ay kupunan na ngayon ni Damian Lillard. Well, tuluyan na nga daw po siya ditong nagpaubaya since kung inyo nga po mapapansin, parati nga pong hawak ni Lillard ang bola sa mga crucial minutes ng kanilang mga laro. Kahit anuman nga daw po ang mangyari o maging resulta ng kanilang laro, ay kay Damian Lillard pa rin nga daw po niya ipapagawa mga crucial shots ng kanilang laban since malaki nga po ang kanyang tiwala sa galaw at shooting nito. At mukhang pinapatunayan na rin naman nga po ni Damian Lillard na sa kanya na nga po talaga ang Milwaukee Bucks since three wins at one loss nga po ang record ni Lillard sa Milwaukee Bucks kahit hindi man niya dito nakakasama maglaro si Giannis Antetokounmpo. Habang si Giannis naman nga po ay hindi rin naman manalo-nalo sa pagkakaroon niya ng zero wins at five losses kapag hindi niya kasama sa loob ng court si Damian Lillard sa Milwaukee Bucks ngayong season. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Atlanta Hawks. Bago pa man nga po mga katrops magsimula ang kanilang laro ngayong araw laban sa Atlanta Hawks, ay inanunsyo na nga po ng kanilang team na maglalaro na dito si Anthony Davis matapos siyang mawala bigla sa kanilang pagkatalo laban sa Golden State Warriors. Ngunit sa kabila nga po niyan ay hindi rin naman nga po naging maganda ang kanilang simula matapos ang eleven to two run na ginawa ng Atlanta Hawks. Sa pangunguna nga po ni Dejounte Murray at Jalen Johnson na inumpisa ng kanilang laro sa isang poster dunk kay Austin Reaves. Pero agad rin naman nga pong sumagot dito ang Lakers matapos maging agresibo na nga po ang kanilang mga starters pagdating sa pagtatala ng puntos, lalong lalo na sina Anthony Davis at LeBron James na naging agresibo na nga po sa pagdrive sa ilalim ng basket. At sa pagpunta nga po ng second quarter, ay sinubukan nga po ng Hawks na humabol at maidikit ang score sa pag-arangkada na rin naman ni Bogdan Bogdanovic. Ngunit simula nga po nang mag-init ng shooting ng mga players ng Lakers sa three-point line, lalo na na LeBron James at D'Angelo Russell ay tumaas na nga po sa double digit ang kalamangan nito pagdating ng halftime. At sa pagpasok nga po mga katrops ng second half ay hindi pa rin nga po sumuko ang mga players ng Atlanta Hawks sa paghabol. Sa paggawa nga po nila dito ng ilang mga adjustments sa kanilang opensa, depensa, at sa pagiging mas agresibo nga po ng kanilang mga players, kagaya ni Dejounte Murray. Sadyang parati pa rin nga po silang na-outplayed ng mga manlalaro ng Lakers, especially ni LeBron James at Anthony Davis. Kaya sa huli ay nakuha pa rin nga po ng Los Angeles Lakers ang panalo sa pagtatapos ng kanilang laro na siya nagpaangat sa kanilang record sa thirty-seven wins at thirty-two losses.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.